Paano nga ba i-delete ang iyong DSCM account? Pwede pa bang i-edit ang address sa iyong DSCM account? At paano kung mali ang address na nailagay ko at walang Todo Data 10? Ano ang dapat kong gawin para magkaroon pa rin ng Todo Data? Sa unang tanong, paano nga ba i-delete ang iyong DSCM account? Sa ngayon po, hindi pa po pwedeng ma-delete ang iyong DSCM account. Ito po ay ayon sa customer support agent na aking nakausap. Ayon pa sa support, pwede pong i-deactivate ang DSCM account, pero di pwedeng i-delete. Pag na-deactivate na ito, hindi mo na rin pwedeng magamit ang number na ito sa paggawa ng bagong DSCM account. Sa pangalawang tanong, pwede pa bang ma-edit ang address sa DSCM account? Hindi na po ito pwedeng ma-edit pa. Fix na po ang address na una ninyong nailagay dyan. Ikatlong tanong, paano kung mali ang address na nailagay ko at walang Todo Data 10? Ano ang dapat kong gawin para magkameron ng Todo Data 10? Hindi mo na kailangan pang bumili ng bagong DITO SIM card. Ang kailangan mo lang ay kahit anong SIM card, pwede kahit anong network. Sa DSCM, pwede pong mag-register kahit anong network pa ang iyong SIM card. But make sure lamang na yung address sa mga tutorial ko ang inyong gagayahin at hindi ang address nyo. Nasa description po ng videong ito ang link sa tutorial. Salamat po sa panonood. If may tanong pa po kayo, comment lang po sa baba. Kung nakatulong po ang videong ito, please subscribe to my channel also. Thank you!